Narito na ang Global Daily Mirror News Alert. Nagpahayag ng pagkabahala ang ilang mga bansa nitong Lunes matapos latagan ng tatlong daang metrong floating barrier ng China ang Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal noong Biyernes ng hapon. Ayon kay European Union Ambassador to the Philippines Luc Veron, mapanganib at makakapinsala sa pangkabuhayan ng mga mangingisda ang paglalatag ng barrier. Iginiit din ni Veron na binabalewala ng China ang mga layuning pangkapayapaan ng UNCLOS. Nitong linggo, hinimok ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang Philippine Coast Guard o P C G na putulin ang floating barrier dahil ilegal ang pagkalatag nito sa loob ng West Philippine Sea at maaaring makadulot pa ng aksidente sa mga mangingisda. Ayon naman sa P C G, ang Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ang National Task Force for the West Philippine Sea o N T F W P S lang ang makakapagdesisyon para dito dahil ito ay isang diplomatic process. Naipost na raw sa dark web ang mga nakaw na data mula sa pag-hack ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth nitong linggo. Ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T Undersecretary Jeffrey Dy. sa isang panayam nitong linggo. Ito ay matapos mapasok ng Medusa ransomware ang PhilHealth system na nagpapabayad ng tatlong daang libong dolyar o humigit kumulang ng seventeen million pesos. Batay sa pahayag ng PhilHealth, noong nakaraang linggo pa nilang nakitang may breach sa kanilang system at nasimulan nila agad ang pag-prevent ng access sa lahat ng sistema nito, kabilang na ang mga website, member portal at mga e-claim bilang bahagi ng kanilang information security containment measures. Panatag naman ng PhilHealth na under control ang insidente at agarang maibabalik ang mga sistemang apektado ng security breach pagkatapos nilang makumpleto ang pag-aayos ng mga security measures. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang mga manual transactions at processes ani ng PhilHealth. Kinumpirma ng Delivery Hero, ang parent company ng Foodpanda, na nasa negosasyon na ang pagbenta ng bahagi ng kanilang Southeast Asia business brand dahil sa mabagal na pag-usad ng negosyo matapos nang lumuwag ang mga lockdown restrictions dulot ng COVID nineteen. Kasama sa Southeast Asia Foodpanda brand ang Singapore, Malaysia, Thailand, Cambodia, Myanmar, Laos at ang Pilipinas. Unti-unti na ring nagbabawas ng mga empleyado ang Foodpanda at may posibilidad na mawala ang delivery service sa Pilipinas sa pagkakataong matuloy ang partial sale ng Delivery Hero.
Spotted na magka-holding hands sina Ricci Rivero at Leren Mae Bautista at hindi nila ito itinago. Nakitang magkasama ang basketballista at ang kanyang rumored girlfriend sa isang event sa Laguna noong Sabado at hindi sila tumangging magpa-picture ng walang bitawan. Wala pa namang inaamin ng former Binibining Pilipinas Beauty Queen at Los Baños Councilor ukol sa relasyon ng dalawa. At yan ang pinakahuling update dala sa inyo ng Global Daily Mirror News Alert. Para sa mga karagdagang update, i-follow at mag-subscribe sa aming social media accounts, Global Daily Mirror sa YouTube, Facebook at Instagram. Bisitahin din ang w w w dot global daily mirror dot com. Ako po si Denisse Osorio. Magandang araw.